Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, January twenty-two, twenty twenty-five. Para sa mga taong Aries, kahit na marami kang ginagawa, ituloy mo pa rin ang mga bagay na may kaugnayan sa iyong ambisyon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong maswerteng numero, six, nineteen, twenty-four, thirty-eight, forty-two at forty-five. Para sa mga taong Taurus, magpatulong ka sa mga taong mas nakakataas. Hindi masama ang humingi ng tulong. Ang masama ay ang humingi ng tulong kahit na sa totoo lang ay kayang-kaya mo naman talaga. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, twenty-one, twenty-eight, thirty-three at thirty-six. Para sa mga taong Gemini, iwasan mong lumapit ng lumapit sa mga bagay na alam mo namang hindi swak sa'yo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, five, seventeen, twenty-two, thirty-four, thirty-nine at forty. Para sa mga taong Cancer, marami kang matutunan sa mga taong nagtagumpay na. Ang kailangan mo lang gawin ngayon ay makipagkwentuhan sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, twenty, twenty-seven, thirty-five at forty-two. Para sa mga taong Leo, sa panahon ngayon, papataas ka ng papataas. Gayunman, huwag mong kakalimutan na ang matataas na hindi nakasayad ang paa sa lupa ay mahina at mas madaling bumagsak. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Virgo, kahit nag-alinlangan ka, gawin mo pa rin ang nabuo mong plano. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, nineteen, twenty-nine, thirty-two at thirty-eight. Para sa mataong Libra, huwag kang makisali sa mga taong walang diskarte. Kapag umiwas ka sa gulo, mas marami kang swerte at magagandang kapalaran na makukuha ngayong papalapit na Chinese New Year. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Scorpio, balikan mo ang mga araw kung saan ay makakuha ka ng kaalaman. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran sa ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, twenty-four, thirty-three, forty at forty-four.
Para sa mataong Sagittarius, nakakatuwa ang mga magaganap sa iyong harapan. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, six, eighteen, twenty-one, twenty-three, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Capricorn, papaboran ka ngayon ng langit. Para mapatunayan mo na ito ay totoo, subukan mong humiling ng kahit na ano. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, seventeen, twenty-two, twenty-nine, thirty-three at thirty-five. Para sa mga taong Aquarius, muling babalik ang mga pangyayaring nakalimutan mo na. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, four, twelve, sixteen, twenty-six, thirty at thirty-nine. Para sa mga taong Pisces, sumugod ka ng may positibong kaisipan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, two, eighteen, twenty, twenty-five, thirty-one at forty-four.